Imagine, doktor ka, tapos dala-dala ka nito. And it's an organ under the United Nations. International Narcotics Board Control, United Nations. So they are quarreling with each other. At bakit naman dito, ay, yung latest was bizarre behavior. Was it in the Visayas? Pinutol niya yung ulo ng asawa niya. Tapos sinabi niya, "Okay na tayo, pinatay ko na si Duterte, tinanggal ko." Eh, hindi niya ang bizarre behavior. Akala niya, ito, United Nations na ito po. Kung walang hiya itong mga human rights talaga. Ayaw maniwala na lumalaban talaga yan. You saw on TV, high on drugs. Yung pulis atras ng atras, inasaksak niya. It was not